Ayan, magandang gabi mga katipa. Ayan, nakikita nyo pa yan, mga insekto lumilipad. Yan po yung tinatawag na atangya o ang tinatawag na rice black bugs. Ayan. Ayan. Lumalabas po yan ay sinabasa ko ay tuwing ber month o yung kabilugan ng buwan. Kaya pala sila lumalabas. Yun po ang kanilang mating season. Ayun. Kaya po ang peste sa ating mga palayan. Kasi po sa, sa likod ng subdivision na to ay merong palayan po. Ayan, kaya ayan. Napakabaho po niyan. Kaya siyempre, kaya lalo na pag may maliwanag, dun sila pumupunta. Ayan, kaya nga sinasabi ko kanina, yun po kanilang mating season. Ayan po. Ang dami po niyan. O, ayan. Kaya napakabaho po niyan. Ayan. Ayan po ang rice black bugs. Ayan. O ang R B B kung tawagin. Ayan. Dami po yan. Mm-hmm. Ayan. Tayo dito. Ayan dito. Ayan. Ang dami niyan. Ayan po sila. Thank you for watching. Yan po ang konting trivia sa rice black bugs.